Hi guys! For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng ating YouTube channel art banner gamit lamang ang ating cellphone tulad nito. At kung paano nga ba natin ito mailalagay sa ating YouTube channel. Kung interesado kayo ay samahan niyo po akong tapusin ang video ito. Hello guys! Welcome to my YouTube channel!
Okay guys, nandito na tayo sa ating screen. I-click natin ang ating Google App. And i-type natin ang channel art template. Ayan. Then, pili tayo. Ayan. And i-long press natin siya. And click natin ang download image. And yan, downloading na siya. Wait lang natin siyang ma-download. At yan guys, okay na, na-download na siya. Punta na tayo sa ating PicsArt. And i-click natin itong plus sign na nasa ibaba. Then, hanapin na natin yung ating dinownload na channel art template. Ayan guys, ito na yung ating channel art template. So guys, i-landscape muna natin siya. Ayan. Then guys, ipaliwanag ko lang ito. Itong tatlong kulay na ating nakikita ay iyan ang ating pinaka-safe area. At itong white na nasa gitna ay
Diyan natin ilalagay yung text o yung mga design na inyong ilalagay sa inyong channel art template. Ayan ang pinaka-safe area. Then, punta na tayo sa ating photo para makapag-start na tayo. Click lang natin itong photo. Then, kuhanin na natin yung ating background na dinownload or na-save. Kailangan may ready na tayo niyang background. Ito. And click lang natin yung add na nasa itaas. Ayan. So, ayan na siya guys. So, ayusin natin siya. Pwede natin siyang i-zoom ng ganyan hanggang sa pumantay siya sa ating channel art template. Ayan, pantay natin siyang ganyan. Then, pag okay na siya, itong opacity ay i-lower natin siya. Ayan. Para makita natin yung channel art template na ating guide. Ayan, yung ating safe area. So, click lang natin itong plus para makapag-start na tayo. Mailagay natin yung ating channel name. So, click natin itong text. Ayan. Then, text na tayo. Lagay na natin yung ating mga pangalan sa dyan.
Click natin yung done. Then, i-click natin yung check sa taas. And maghanap tayo ng ating font. Mamimili tayo dyan kung anong klaseng font ang gusto nyo. Ang sa akin na ito. And, yan, iayos na natin siya. Bahala kayo kung saan nyo gustong ilagay yan.
Then, pwede nating palitan ng kulay. Click lang natin tong color. Yan, pili lang tayo dyan. Yan, click ko lang tong red.
Yan guys, tatlo ang pwede natin pagpilian dito. Itong color, gradient at texture. Halimbawa na gusto ninyo itong gradient, ayan, ay pwede nyo pa ring palitan yung kulay kung hindi nyo gusto ang combination. I-click nyo lang itong dalawang kulay na nasa baba at itaas. Ayan. At pipili kayo kung anong gusto ninyong kulay. Ayan. Pwede ninyong ipalit-palitan ang kulay niya hanggang sa mahanap nyo na ang combination na gusto ninyo. At pagdating naman dito sa texture, yan, ayan, may iba-ibang klase rin dyan ng texture kung ano ang gusto ninyo. Halimbawa, ayan, katulad niyan, ganyan. Mamimili lang kayo kung ano ang gusto ninyo. So, ako ang gusto ko talaga ay ang plain color lang. Ayan. At kung gusto niyo naman lagyan ng stroke, ay click lang natin ito. Ayan. At itaas lang natin siya or ibaba natin para yung gusto ninyong kapal ng stroke. Ayan. So, hanapin naman natin ang shadow. Kung gusto niyo lagyan ng shadow, ayan. So, itaas lang natin to or ibaba lang din natin para maiayos ninyo ng mabuti yung pinaka-shadow niya. Ayan. So, ayan guys, kapag naayos nyo na yung stroke ay kung gusto nyo dagdagan yung text ay click lang natin itong text. Ayan. Ang ilalagay ko ay plans, tips, at saka etc. Ayan. At i-click lang natin itong check na nasa itaas. Ayan.
Black. Then, iayos na natin siya. Ayan. Ayan. So, guys, kailangan lang na nasa tayo, guys. Kailangan hindi tayo lalagpas sa safe area. Then, guys, pag okay na yan, so, magdagdag na tayo ng ating photo. Click lang natin tong add photo. Ayan. So, hanapin na natin yung ating photo na ilalagay. Ayan, click lang natin. Then, click yung add.
So guys, paano nga ba natin tatanggalin yung background sa ating photo? Hanapin lang natin ang cut out. Click lang natin yung cut out. Ayan. Then, click natin yung person. Yan guys, yung red na yan, yung nag-red na yan, ayan na ang ating photo na kinrap. So, ayan na yung maiiwan sa ating photo. Yung background niya, mawawala na yan. So, kung meron kayo pang gustong tanggalin, click nyo lang tong erase. Or kung meron pa kayong gustong idagdag na maiiwan dyan, click nyo lang yung grass. So, pag okay na, click na natin itong check sa taas. Ayun. So, ayusin na natin. Position na natin siya ng ganyan. Then, kung gusto nyong baguhin yung position, click lang natin yung flip rotate. Ito siya. Then, pili kayo dyan kung ano yung gusto ninyong position. Yan, sa apat na yan. Ang sa akin ay itong pangatlo. Click-click ko to. Ayun. Then, ayusin ko lang siya. At kung gusto nyo pa uling magdagdag ng another sticker, click lang natin itong plus sign sa taas. Yan, click natin yung sticker. Then, search natin kung ano sticker ang hanapin nyo. Ang sa akin ay photo frame. Type lang natin ang photo frame. Photo. Yan, photo frame. So, scroll lang natin. Hanapin natin kung anong photo frame ang gusto ko. Ayun. Ayun. Click lang natin yan. Then, loading. Ayun. Nandiyan na siya. So, ayusin lang natin. Ayun. Basta guys, ang laging tatandaan, iwasan nating lumagpas sa safe area para naman hindi masayang yung ating ginagawa. So, ayos lang natin. Yan. Okay na yan sa akin. Then, magdadagdag pa ako ng another sticker. Click ko lang ulit itong plus sign. Then, yung sticker. Ayan. So, guys, pag gusto nyo magdagdag ng sticker na social media sticker or logo, type lang uli natin yan dyan. Social, so, ay, mali. Social, yung social media logo ang ating itatype. So, ayan na siya. Pili lang kayo kung ano ang kailangan nyo. TikTok, Twitter, Instagram, yan, Facebook, nandiyan dyan yan lahat guys. So, pili lang kayo kung ano yung kailangan ninyo. So, ang sa akin ay itong subscribe.
Ayun. Then, iaayos ko siya uli guys. Yan, position natin siya. Ayun. Ayan guys, okay na sa akin yan. So, kung wala na kayong babaguhin, wala na kayong idadagdag, at okay na sa inyo lahat yan. Click lang natin itong opacity. I-high na natin yung opacity. Gawin na natin siyang 100% para luminaw na yung ating background at maitago na yung channel template na ating inilagay. So, click na natin yung check sa gilid pag okay na. Yan. Then, i-click natin uli yung arrow. So, click natin itong ads na lumabas. Yung X. Click uli natin yung arrow. Click na natin yung save. At save uli. Natin yung gallery para ma-save na siya sa gallery. Yan, loading. Then, okay na siya. Click natin yung done. So, yan guys, nasa gallery na natin. Check natin siya. Okay na siya guys. Ngayon, paano ba natin ito mailalagay sa ating YouTube channel? Itong ginawa nating YouTube banner.
Okay guys, para mailagay na natin sa ating YouTube channel yung ating ginawang banner ay i-click na natin itong Chrome. Then, kailangan naka-desktop site tayo. I-click natin itong 3 dot na nasa itaas. And yan, kailangan naka-check yung desktop site. At mag-login na tayo sa ating Google Chrome. Nakapag-login na tayo, ito yung ating makikita, yung Customize Channel. I-click natin yan. At pag na-click na natin ang Customize Channel ay ito na ang ating makikita. I-zoom ko lang para mas malaki. Ayan. Then, i-click natin itong branding. Ayan. Ito na ang kalalabasan. So, ito sa baba. Ayan. Makikita natin dyan ang banner image na kung saan tayo maglalagay or mag-upload ng ating ginawang YouTube banner. Yan, meron yung size, yung ito, yung sa pang TV, desktop, or laptop, at saka yung sa cellphone. Then, click na natin yung upload para mailagay na natin yung ating banner.
Then, ayan, piliin na natin yung ating ginawang banner. Ito. Then, i-click natin yung done sa taas. Ayan, andito na yung ating banner. So guys, kung napansin nyo, nag-iba yung banner na ginawa ko kasi accidentally, nabura ko yung dinemo ko sa inyo kaya napalitan. So, andyan na siya, ay i-click na natin itong done. Ayan. Ayun, nandito na yung ating banner. Ayan guys, zoom ko lang siya. Ayan, kung nakikita nyo guys, so saktong-sakto yung ginawa natin na banner para sa TV, sa desktop, or sa ating cellphone. So, liitan na natin siya. I-click na natin itong publish na nasa itaas. Yan, click natin yung publish. And wait lang natin siya na ma-upload. Ayun guys, click natin go to channel. Uploaded na siya. At ayun, andyan na yung ating banner sa ating channel. <laughs> Ayan guys, sana naituro ko sa inyo ng maayos. At sana kung nagustuhan nyo ang aking tutorial ay pakisubscribe na rin at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking pang mga bagong video.